Yung aking mga bagong halaman. Kalilipat ko lang yan kanina, tapos uh, diniligan ko siya nila, diniligan ko sila ng basang-basa. Tapos dito naman sa baba, ito naman yung aking mga ano guys, halaman dito sa baba. Yung aking gumamela mayroon ng malapit ng bumuka. Ayan oh, yung isang tangkay. Tatlo yung ano niya guys, oh, pabuka pa lang. Ayan. Tapos yan. Ayan. Tapos doon sa kabila. Ito naman yung sa kabilang gate guys. Ayan. Yung aking mayana na dalawang kulay. Iisang variety pero magkaiba yung kulay nila. Uh, magkaibang paso. Magkaiba rin ang kulay pero iisang variety lang. Ayan. Tapos sa taas, mayroon ding mga hanging. Ayan. Ayan. Bagong dilig na halaman. Kaya fresh na fresh sila. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Yung iba dito, nilipat ko doon sa kabila. Yun yung uh, nilipat ko kanina. Kasi ito naman yung sa kabilang side. Ayan. So, dito sa, ba sa baba, binawasan ko kanina ng konti kasi masyadong makapal. Ayan, para makagalaw naman sila. Ayan. Ayan. Isang mayana, isang variety, magkaiba naman ang kanyang kulay. Ayan, okay.